Si Isaac Pitbull Cruz ang isa sa mga exciting fighter na iyong mapapanood kung usapan ay mabisang knockout. Kaya nitong gumiba ng boksingero sa kanyang mala Mike Tyson na galawan. Kagaya din ni Tyson, kahit hindi nabiyayaan ng magandang sukat, binawi naman nito ang kakulangan ng height sa lakas ng kanyang mga kamao.
Not landing an awful lot of shots.
Oh, that was it.
Oh, but there it is. Down goes Gamboa. Ended. And this one is over.
Sa kanyang unang subok sa pag-akyat sa Super Lightweight Division at iwan ng Lightweight Category, nasilat niya ang no'y may hawak ng W B A Super Lightweight Title na si Rolando "Rolly" Romero.
The right hand, left hook, Romero takes the shot, still standing, referee has done it! Viva Mexico! Isaac Cruz, a new one hundred forty pound champion.
Sa hanay ngayon ng mga World Champion sa one forty pounds, isa ang bata ng M P Promotion na ito sa mga masasabi natin may potensyal maging unified o undisputed champion balang araw. Subalit kasabay ng pagkakaroon ni Isaac Cruz ng kauna-unahang World Title Belt, kaakibat nito ang mga halimaw na kampiyon na posible niyang makasagupa sa kanyang dadaanan. Nariyan ang may kapit ng W B O belt na si Teofimo Lopez, Liam Paro ng bansang Australia na may hawak ngayon ng I B F strap, at ang inelevate to full champion ng W B C na si Alberto Puello ng Dominican Republic, matapos patawan ng organisasyon ng current W B C champion na si Devin Haney na champion in recess. Ngunit bago pa mangyari at maisakatuparan ang bigating laban na yan, meron pa munang sasagupain ang binansagang Pitbull ng Mexico ngayong buwan ng Agosto. Itataya at susubukan idepensa ni Isaac Cruz ang kanyang titulong W B A Super Lightweight title sa laban. Dala nito ang kanyang ring resume na twenty-six wins, two defeats, one draw, eighteen victories coming by way of knockout, at sixty-nine percent na knockout power sa bawat pagsampa sa ibabaw ng lona. Kakaharapin ni Cruz ang isa din Mexicano na binansagang El Rayo na si Jose Valenzuela. May professional ring record na thirteen wins, two defeats, nine big wins by knockout. Isa din itong knockout artist at kapareho ni Pitbull na nagtatala ng sixty-nine percent knockout power sa bawat birada. Ang sagupang Cruz at Valenzuela ay magiging undercard sa main event ng Riyadh Season. Ang pagbabalik at pag-akyat sa mataas na timbang ni undisputed welterweight champion Terence Bud Crawford na susubukang agawan ng titulo ang kasalukuyang may hawak ng W B A World Super Welterweight title na si Israel Madrimov. Nagsimulang magpaingay ng pangalan si Jose Valenzuela noong taong twenty nineteen nang makagawa siya ng isang impressive first round knockout victory laban sa boksingero nagngangalang Charles Clark. Pinagapang niya ito sa ibabaw ng lona gamit ang kanyang napakalakas na left hook.
Charles Clark, Rayo the Southpaw,
Uh, Raya to lightning.
They're getting static in their headsets. They're getting a lot.
boxing at age sixteen from Washington.
forty-three.
twenty nineteen, getting a unanimous. Oh, down goes Clark.
Oh.
He's out.
Oh, wow. What a left here by Valenzuela. Oh, he's not getting up. It's over.
It's all over. Didn't need those extra two rounds.
Tapatan na ito ng dalawang knockdown sa round two and three bago tuluyang itigil ng referee ang laban.
Valenzuela is explosive. He's got knockout power. Overhand left just. He is not gonna be patient. He is gonna bring the fight to Valenzuela. Sharp jab from De Los Santos. Now a left hook connected, and now Valenzuela stunned by a jab from De Los Santos. Have got to be on your A game with him, and he is certainly bringing the fight to Valenzuela. And a right hook that stopped him. Right hook and a shot to the body. De Los Santos is throwing with the veracity. Valenzuela trying to stay strong. And there's a left hook that stunned De Los Santos. He's down. And De Los Santos, the first to hit the mat. And there's an uppercut that stunned Valenzuela. My goodness. A right hook that stuns Valenzuela. He's down. ten that stuns Valenzuela. And again, the jab stuns De Los Santos. Major trouble. And a right hook that connected for De Los Santos. But even though he was able to score a knockdown, another shot, and Valenzuela
Six, seven,
caught him. Valenzuela with slow legs already, and we're still in round three. A straight left, and referee Ray Corona calls a stop to it. And Valenzuela.
Sa sumunod na taon, muling nakalasap ng talo si Valenzuela kontra sa former interim super featherweight champion na si Chris Colbert. Unanimous ang hatol ng tatlong hurado sa kanilang tapatan pabor kay Colbert. Subalit ayon sa karamihan ay si Jose Valenzuela umano ang dapat nanalo sa laban. Kung kaya't siyam na buwan lang ang lumipas, ikinasa ang kanilang rematch para tuldukan ang kontrobersyal na laban. Sa puntong yon, hindi na nagsayang ng pagkakataon si Valenzuela. Unang round pa lang ay ramdam na sa kanyang presensya na gusto niya nang tapusin ang laban at maka-score agad ito ng knockdown.
Done it again. Jose Valenzuela.
And a lot of time.
Valenzuela said he was going like the first round of the first fight. It's all
Got Jesse.
He has grit.
with a cappered fought southpaw, sixty-eight percent of the Francisco Vargas, and in their first meeting, throwing and landing some round knockdown for Valenzuela, and yet here comes
Nice. Once he gets that jab going forward, beautiful.
oh, Nated effectively, and there the jab causing his
You can see this fight going exactly as the first one.
Really fluent, fast, but again, the power
again. Oh, right uppercut, left hand of the body, and here's
with this with this hook.
mm, right. We would like to see him do it now.
That, uh, and, you know, he's got to prove it this time.
And Colbert along the ropes. The peekaboo guard of Colbert.
Get him prepared for this, but right now he's having a tough time out. Colbert also worked with Barry Hunter.
Sa bawat round naman na lumilipas, kitang-kita ang diferensya at agwat ng skills na meron ng dalawang boksidor. At nang sumapit na nga ika-anim na round, dito na nakasingit ng isang right hook si Valenzuela at sinigurado nito na sarili na niyang mga kamay ang magdidesisyon sa laban at hindi na mga hurado.
We keep bringing it up. I mean, the way, yeah, the way he turned.
It's true. Carpet.
Yeah, I mean, the angles, the, uh, the lumber.
oh and two at one thirty. Oh, the right hand down goes Colbert. Jose the Light Valenzuela just put him out like a
Valenzuela.